Isa sa mga bagay na dapat mong tandaan ay magkaroon ka ng pera. Pera, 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 pera. Kasi pag wala kang pera, ang hirap talaga gumalaw sa mundong ito. May nagsasabi na ang pera daw hindi naman importante. Kasi daw makakain siya ng tatlong beses sa isang araw, okay na. Eh paano naman siya makakain sa tatlong beses sa isang araw kung wala kang pera? So, kaya ibig sabihin, yung mga tao na nagsasabi na ang pera hindi mahalaga, importante magganito, ganyan, hipokrito yan. Hindi. Importante yung kwarta sa lahat ng bagay. Kaya hindi ka makagala pag wala kang pera eh. Pupunta ka sa kung saan sa mga lugar, paano ka makapunta pag wala kang pamasahe, kasi wala kang pera? Kaya importante ang pera. Gamitin sa tama at para mapakinabangan. Kasi yung pera pag hindi mo ginamit sa tama, hindi mo kinuha sa tama, ano din yun? Masama din. May masama at mabuti sa pera. Nakadepende sa paggamit mo, nakadepende kung paano mo gamitin, paano mo itulong sa mga tao na nangangailangan. So yun yun. Kaya dapat magkaroon ka ng pera para may magamit ka sa lahat ng bagay na dapat mong gawin. Sa pag marami ka ding pera, marami ka ding mga kaibigan na mga plastic yung iba. Totoo yan. Mga tao, laging nakasandal sa'yo minsan kasi dahil may pakinabang siya sa'yo. Pero pagtandaan, pag wala ka ng pakinabang sa kanila, ano ka na nun, basura ka na sa kanila. Tandaan mo yan. Pag wala ka ng pakinabang sa isang tao, basura ka na. Yun yung realidad ng tao. Yung iba nagbabait-baitan, pero yung totoo nun, may kinukuha siya sa'yo. Pag wala siyang kinukuha sa'yo, wala na. Yun yung realidad eh. So gawin mo na lang, maging mabuti ka kahit ganyan pang ginawa niya. Maging mabuti ka. Piliin mo maging mabuti, piliin mo maging maayos at mabuting tao kahit ginawan ka pa ng masama. Huwag mong i-level ang sarili mo sa mga taong ganyan. Sa mga taong ganyan na pansariling kapakanan lang iniisip at nagte-take advantage sa iyo. Kaya dapat huwag magpaabuso sa mga taong nagte-take advantage sa iyo. Follow for more, Uncle Dan.